Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my short vlog for our today's video. Ayan, char! <laughs> Ang ating, wala lang, mag-video lang tayo since last day na po ni Manchita sa ating bahay. Mm, I will miss you, Manchi. So today is Saturday. Ayan, gagawa tayo ng vlog before tayo mag-off. So ano yung ganap for today's video? Ayan. And pag-usapan natin yung mga ilang-ilang mga as usual na hindi matapos-tapos, hindi maubos-ubos na topic na pwede nating pag-usapan dito sa Croatia. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach five thousand subscribers. And please don't skip ads, guys, para sa ating vlogging camera. Ah, Char! <laughs> Thank you so much. So nakabihis na ako. two P M ang pasok ko. And medyo madulanis mo reset. Ayan, maulan po ngayon. Kaya for sure malamig na naman. So, as usual, ang ating vlog sa ating work ay kwentuhan ko ulit kayo ng mga ganap every time magbe-break tayo. So, two weeks na ako pang gabi kasi may mga nakabakasyon. And as usual din, tayo ang reliever sa panggabi, di ba? So, ayun. Ay, naka-jacket na ako. Tapos magsusot pa ako ng isang jacket bago umalis. So, tara na! Char! <laughs> So, habang nag-aayos tayo, ayan, ang ating unang pag-uusapan ay ano ba raw or magkano ba raw talaga ang panibagong basic minimum wage dito sa Croatia? Actually, madalas ko namang sabihin yan sa mga lives ko, sa mga ilang kong vlogs dito sa YouTube. So, sagutin pa rin natin. So, ang basic minimum wage po this year, twenty twenty-four, dito sa Croatia ay nasa eight hundred forty euros before tax. So, before tax pa yan, guys. Meaning, may kaltas pa yan. Kakaltasan kayo ng mga, mga benefits. Ayan. Tapos yung kung ano pang mga kinakaltas sa sahod. So, you will see that on your payslip naman once na na-issue na sa inyo. Or better, ask nyo sa agency or sa employer, magkano yung estimated neto sa sahurin ninyo. Pwede naman yun eh. Kaya para meron lang kayong idea kung magkano ba yung kinakaltas, Manchita nangangalmot, sa sahod ninyo. So, ask the agency or your employer kung meron bang estimated net, kung magkano yung pwedeng sahurin. So, ayan na. So, I hope nasagot natin yung tanong na yan. So, Sunday kasi bukas, yan, kukunin nga si Manchita. Since uuwi na, babalik ng Dubrovnik yung kanyang mga tunay na magulang. <laughs> Galing Ecuador from vacation. Sana all nakabakasyon. So, ayan na.
Naka-jacket na tayo. Mga good na ba yung mga oversized jackets na ganito? Pakita ko sa inyo. Ayan, o, diba? Hmm. So, ito si Manchita. Ayan. Ay, Manchita! Mamimiss nila kayo. Char. Mamimiss ka pala nila. Sorry. Nilabahan ko na yung mga kumot ni Manchita ito. Kasi makapal to. Tapos, yung kanyang mga pakainan, lilinisin ko na bukas. So, maybe umaga siya kukunin, hopefully. Hmm. Ayan siya. Ang next question naman ay kung legit ba si J V C S sa Dubai? So, yes po. Actually, yung J V C S sa Dubai ay bagong branch nila yan. Bagong open na branch nila yan. So, nakausap ko yung head yata yun, surgeon yata yun, nakausap sa WhatsApp before. And yes, legit po si J V C S sa Dubai. So, mag-inquire kayo kasi alam ko marami silang hiring ngayon. Especially sa mga gasoline work, gasoline work, sa mga gasoline stations. Yung ina, yung previous uh, vlog ko. So, marami silang opening siguro na ganyan mga job uh, vacancies papunta dito. Hindi lang naman sa Zagreb, meron sa Istria, meron sa dito sa Dubrovnik. So, malay nyo, mag-apply kayo, dito kayo ma-assign sa Dubrovnik. O, diba? Magkita-kita tayo. So, second question, kung legit ba si J V C S sa Dubai? Yes po, legit si J V C S sa Dubai. Paalis na tayo. Ayan. Grabe talaga yung pagod ko this week. Di tayo nakapag-vlog this week, diba? Parang once, yeah, once lang tayo nakapag-vlog this week. Sa sobrang busy, sa sobrang dami kong ginagawa. Kasi ang daming delivery, and hindi pa rin na-audit yung <laughs> store. Kaya ang hirap makampante kasi baka mamaya-maya dumating yung mag-audit. So ang tawag sa audit dito guys sa kanila, kung sa Pilipinas audit, dito control ang tawag nila. So baka ma malito kayo, ah may control, may control, ganun ganon. So audit yon dito sa Pilipinas. May naaamoy ba ako na hindi ko maalam kung saan? May something talaga. Ay, nako. So let's go na. Paalis na tayo kasi baka abutan pa tayo ng ulan. So let's see, ah, uh, pag-usapan natin sa labas kung ano yung pwedeng pag-usapan. So let's go. Okay, update guys. Diyos ko. <laughs> Habang pumipiyok tayo. So it's now eight thirty ng gabi. Pauwi na kami. thirty minutes na lang. Naglilinis-linis na kami dito. And hindi na ako nakapag-update kanina kasi wala talagang time. As in, Napaka-busy ng linggong ito since uh, hindi pa nga ako na-audit kasi oh, ano ngayon eh, auditing ngayon eh. So, wala pa sa amin. So, alam niyo na, syempre pag-audit, panay linis, todo preparation, and yeah, I hope na worth it yung ilang linggo namin pagpapagod. Ang dami talagang paleta and medyo malakas kasi itong store na to. Medyo, ano yun, palaban. <laughs> Kaya lagi kaming busy. Anyways, ayan, kauulan lang. And, uh, ay, finally, and by next week, ayun, pang umaga naman ako. Whole week ako, seven A M to two P M. So, let's see if tuloy-tuloy yung linggong yun. Kasi baka maya-maya is palitan ulit nila. And, ayun, bukas Sunday, siguro try kong makapag, today, siguro, itong in-upload ko na ngayon. Mag-live ako. And, ayun, talagang siguro hilata all day din ako. Kasi nga, pagoda talaga. Ang sakit ng braso ko na nangalay or ewan, siguro nanibago kasi panay buhat ako. Tapos, so feel ko magkakamuscle ulit tayo dito, char. <laughs> Ayun, balitaan ko kay mamaya kung ano pa yung pwede natin mapag-usapan. Sorry guys, talaga may mga vlog lang to kasi gusto ko talaga ulit makapag-upload. It's been a week. Si, si, yeah, five days siguro, yeah. Uh, yung since yung ating last upload. And, diba, mayroon tayong gusto. May mga goals tayo sa YouTube na kailangan nating ma-reach. So, hopefully, mapanood nyo pa rin itong vlog na to kahit maya lang. Story time lang tayo kung ano yung mga ginagawa natin sa araw-araw, ayan. And, ayun, kung meron kayong mga iba pang gustong contents, comment nyo lang. So, ayun. Nagpapahinga lang ako. Ito lang yung first break ko. Simula nung two P M. Walang pahinga. Non-stop. Talaga tuloy-tuloy. So, nakaraos naman tayo. Hope, I hope din na okay yung ginawa namin. Ay, grabe. Um, malakas tong store na to, guys. Akala ko noong una medyo ano, ano lang, chill-chill lang. Patagal ng patagal. Nakikita ko kung gaano kalakas tong store na to. So, yun nga, pagdating ng payday, ay, char. <laughs> I hope na worth it yung pagpapagod namin ng buong month. Ay, so, back to work na. Char, char. <laughs> Okay, it's now nine P M guys. Ay, pauwi na po tayo. Nagpapakilala ako ng ulan. nine thirty pa kasi yung bus. Okay. So, nakausap ko na rin yung amo ni Manchita, yung aking inaalagaang pusa. So, ano, bukas, yan. Last day na niya sa bahay. Kukunin na siya ng kanyang mga magulang. Char. Kasama ang mga taga D S W D, char. <laughs> So, ayun. So, meron ko palang i-share sa inyo, guys. Share natin yung tanong ni ate sa YouTube. So, ayan. Okay, ayan. From Miss Alexandria sa YouTube. Thank you, ma'am, sa pag-message, sa pag-comment pala. So, ang concern nyo kasi, ang concern niya kasi ay, um, Pag ba lumabas agad yung working permit, need ba daw agad ba pumunta o magpa-visa sa V F S? So, galing kasi siya ng Dubai. Ako laging sinasabi ko, much better, wag yun nang pahintayin pa ng two weeks. Ayan, at least a week siguro after lumabas ang working permit ninyo, magpa-V F S na kayo. Kasi hindi nyo alam kung kailan lalabas ang visa. Lalo na kapag may mga notice period kayo, di ba? So, ayun. Tapos, saka na kayo mag-resign siguro kapag nakapag-V F S na kayo para sure. Kasi, ang hirap talaga sabihin guys kung kailan lalabas ang visa. As in, wala talaga exact date, walang, alam mo yun, mahirap tansyain. So, much better lang na lang talaga na kapag nagpa-V F S kayo, saka kayo magpa-V, magpa, mag-resign. Ayun, since may rendering sa Middle East. So, yun lang. Ayun, pabasta pa tayo guys. Maulan. Ay, finally, day off na natin. Diyos ko, isang araw na pahinga. Pang umaga tayo. So, hilata all day tayo bukas. Pero pipilitin natin na makapag-live ay makapag, ano yun, live stream sa TikTok and sa YouTube. So, yun na yung bus station. Tapat lang ng store. Mag-antay pa kami ng twenty minutes bago makasakay ng bus. Lakas ng ulan. Wala kaming payong. Oh, try. <laughs> Come inside, Banshee. Oh, the night is your last night here. Oh. Panchita! <laughs> Manchi! Ganyan lang siya. Hey guys! Char! Pauwi ko lang. Makahilamos na natin. At sobrang lakas po ng ulan tonight. Pakita ko sa inyo ang labas. Napakalakas ng hangin. Grabe. O, diba? Sobrang lakas. For sure. Dinig sa video yan. So anyways, um, yung ating biniling tripod, guys. So magla-live ako tonight sa TikTok pagkatapos nitong vlog. But before tayo mag-live, ayan, ikakabit na natin ang ating phone sa ating tripod. Ay, sorry. Ayan, nawala. Okay. Ayan. Sasagot tayo ng ilang tanong from our subscribers dito po sa YouTube. So, kumuha ko ng tatlong tanong. Yung bagong tanong sa atin na pwede kong sagutin at ma-share ko sa inyo bago kayo pumunta dito sa Croatia. So, let's start.
So finally, day off na natin. And one day pahinga lang, hilata all day. Perfect ang panahon bukas, maulan. So hopefully ay makapagpahinga talaga tayo. Pero hindi ako, pilitin kong hindi matulog ng hapon. Kasi nga, struggle sa akin. Pag pang umaga ako, hirap na hirap ako matulog. Okay, so let's start. Char. Okay, from Joanna Cristel David. Ayan. Madali lang po ba makahanap ng work dyan after ng seasonal na contract? Thank you po and ingat. So, I'm always telling you guys na hindi po madali maghanap ng trabaho, lalo na kung kayo ay seasonal worker, first timer, tapos kayo yung hahanap ng inyong winter job. Alam niyo naman na most of the jobs dito sa Croatia ay seasonal jobs. And also, pag maraming seasonal jobs, maraming seasonal worker. So, syempre, marami kayong mga kalaban <laughs> ng mga kabayan, hindi lang kabayan, maraming ibang lahi dito na seasonal workers na for sure maghahanap ng another winter job. So, ang aking advice palagi sa inyo, at least a month before mag-expire ng inyong contract sa inyong pinagtatrabahuan, makahanap na kayo ng panibagong employer na mag-shoulder or mag-i-sponsor sa inyo para sa inyong magiging bagong trabaho. Hanggat kaya rin, yearly job na hanapin ninyo kasi nakakaubos po talaga ng savings kapag kayo ay seasonal worker. So, okay. So, yun lang. At least two months or a month before, ayan, for sure, marami nang maghahanap din ng mga pang-winter job kung nasaan man kayo sa part ng Croatia. And i-take nyo na yung opportunity na yun. Kung kaya nyo, eh, meron kayong experience, ayan, go lang ng go. Para di kayo ma-hassle pagdating ng winter. Okay, ayan, Diyos ko, stress ako bigla. <laughs> Pumupo si Manchita sa kwarto. Ay, Manchita, bakit ganon? Andito siya sa tabi ko. Ay, nako. Ay, amoy pupo sa bahay ngayon. So anyways, ayan, tuloy-tuloy tayo sa ating video. Ang next question natin ay kay Miss Bonita nine three three one. Hi sir, baka po pwede kayo makagawa ng shorts. Anong SIM ang malakas dyan? Province ng city, tapos anong phone po ang mas maganda gamitin or ang common or mga, mga necessary bilhin before mag-go po dyan. Tsaka paano mo po na-survive ang long flight kasi masakit sa tenga, diba, pag nasa plane po kayo. Okay, so i-provide ako ng example kung anong SIM card ang nire-recommend ko pong bilhin ninyo. So ito guys, Ayan, yung T-Mobile. Nabili ko na ito in two euros. Ayan, bilhin nyo siya sa mga T S A C or paglapag nyo dito sa airport, meron naman. So, ito yung binili ko. Meron na siyang free data. Ah, uh, di ko sure kung ilang G B yon. So, ito. Hindi kasi ako mahilig mag-recharge, mag-data sa SIM card. And dito guys, para siya kagaya sa Pilipinas na pwede kayo magpalit na magpalit ng SIM card kung ano gusto ninyong gamitin. Hindi kagaya sa Middle East na kailangan meron kayong SIM card naka-register sa I D. Hindi. Dito naman, so far, oh, kung gusto mo magpalit ng number, paliwali. Okay lang. So ito guys, nire-recommend ko, T-Mobile. Mura lang to, malakas yung signal, malakas yung data, and mabilis siya, lalo na sa akin na gumagawa ko ng videos sa TikTok, di ba? Kapag naka-data, ginagamit ko to, naka-data ako, mabilis mag-upload. Ayan. Yun nga lang dito kapag siguro two months, kapag hindi mo siya na-loadan, matik mawawala yung service, so walang signal. So kaya kailangan mag-recharge kayo na mag-recharge kung gusto nyo talagang pang long term gamitin yung number na binili ninyo para hindi kayo ma-hassle. Okay? Ang ating next question naman ay, Sir, bali po ba yung contract pag nasa Croatia ka na? Pag alapas sa Croatia, job offer pa lang at working permit. Okay. So, based on my experience din, ako, galing ako ng Qatar, wala akong pinirmahang contract from the employer. So, ang pinirmahan ko lang po ay job offer from the employer, pati yung work agreement from the agency. So, yun lang. Nung pumunta ako dito, pagka-issue ko ng I D, or yung mag-i-issue pa lang ako ng I D, doon pa lang ako pumirma ng contract. And doon ko na-realize na ma-increase agad ako. Char. <laughs> Pero ano guys ha, ayoko na umasa kayo sa increase agad-agad na punta nyo rito. Although, may mga possibility kasi na pagdating nyo dito, kapag pumirma kayo ng contract, iba yung offer. So, complacent ako na hindi siya bababa naman. Pero may malaki yung chance na mas tumaas agad yung offer sa inyo pag pumirma na kayo ng contract. And yes, may mga ganon. Like for example, merong ang pinirmahan nyo dito ay ganito trabaho. Pagdating nyo dito, biglang pinalitan, pwedeng mangyari yon, ha? So, be ready kasi hindi nyo alam yung pwedeng mangyari. Pero wag, hindi kayo mag-alala, hindi naman kayo basta-basta pababayaan ng agency na kung ano-ano na lang trabaho ang maibibigay sa inyo. So, iyon. Ang next natin ay, yun lang. Si Manchita. Nag-away kami kanina. Ayan na siya, oh. Nagwawala na siya. <laughs> Hello guys! Meow! Ayan, kahit pumupo ka sa kwarto ko, ay nako. Hmm? <laughs> So, yun lang. Short vlog lang to. Uh, share ko lang yung nangyari ngayong araw. And I hope na nakatulong ang vlog na to guys para masagot po yung inyong mga katanungan.
And thank you so much po sa nanood, sa nanonood ngayon. Ayan. So after nito, magla-live na ako sa TikTok. Nakaready ng ating another phone pang live sa TikTok. And ayun, after nito, then ay lilinisin ko na yung mga gamit ni Manchi. Kasi isusurrender na natin siya sa kanyang totoong amo bukas. Maulan dito. And sobrang sakit na, oh, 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 di ba? Nade-develop naman ang ating mga muscles. Char! <laughs> Kakabuhat ng mga kahon. Ang dami-dami talaga. As in, nakakapagod. So, let's see itong a kinse kasi ang payday namin dito ay every fifteen. Balitaan ko kayo. Gawa ko ng vlog kung worth it ba yung naging pagod ko this month. So, hindi pa ako nag-expect. Pero, ayun, syempre, nakakapagod talaga dahil, and as I mentioned a while ago, medyo malakas yung store, medyo gumugulong, medyo may gustong patunayan. <laughs> Marami, busy, maraming bumibili. Pero maganda yun kasi um, tumataas yung sales ng store. Yun nga lang, di talaga maiwasan yung mga waste. So, Manchita, what can you, anong gusto mong sabihin sa iyong last night dito sa apartment? Ha, anong gusto mong, anong message mo sa kanila? <laughs> Pag bagong kain talaga siya, guys, sobrang hyper niya. Kasi yung tipong nangangalmot ito kanina, nakalmutan naman niya ako, ayan. Kasi lumabas siya ng bahay. Okay, thank you so much guys for watching. If you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang. Naka-day off ako bukas. Pilitin natin makagawa ng sampung vlog. Char! <laughs> Para makagawa ulit tayo ng content. So, I hope na huwag kayo mag-skip ng ads. Kasi, nag-iipon talaga ako. Hindi naman ako basta-basta bibili ng, alam niyo, yung goal natin ay makabili tayo ng vlogging camera. Yun yung ating first goal dito sa YouTube. Siyempre, pinag-iipunan ko naman yan. Hindi naman yan agad-agad i-afford na afford ko. Uh, so, hindi naman pa ako mayaman. <laughs> Pinag-iipunan natin yan. Ayan, sa mga gusto rin mag-sponsor, char! Ayan, thank you so much. Keme lang. Ayan, thank you so much guys for watching. And sa lahat po ng mga naghihintay na kanilang mga working permits, ng visas, kapit lang kayo guys. Malapit na yan. Darating din sa tamang panahon ang inyong mga hinihintay. Lalo na yung mga naghihintay ng visa. Wait, wait nyo na lang. Visa na lang hinihintay ninyo. And approve yan. Huwag kayong mag-alala din. Approve and sure na makakapunta kayo dito sa Croatia. So, ngayon pa lang, kinakongratulate ko na kayong lahat sa inyong panibagong journey dito sa Europa. So, that's all for today, guys. And I will see you on my next vlog. Char!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.